Apat sa bawang, uh, bawat sampung Pilipinong college student ang humihinto sa pag-aaral. Ito po ang lumabas sa pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two. Ayon kay Carol Yee, Executive Director ng EDCOM two, pangunahing dahilan ng mga college dropout ay ang pangangailangan na maghanap po ng trabaho. Ang iba naman sa mga rason ay kawalan po ng gana na mag-aral, pinansyal na problema at iba pa. Ayon kay Yee, tila hindi sapat ang libreng matrikula sa state universities and uh, local uh, colleges sa ilalim po ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act of twenty seventeen. Hindi lang kasi umano natatapos sa pagbabayad po ng matrikula ang pinansyal na suliranin ng mga mag-aaral sa kolehiyo dahil ginagastusan din ang school projects, transport, uh, transportation, pagkain at iba pa. Batay po sa pag-aaral, ang uuna po sa listahan ng mga may pinakamaraming college dropout ay ang Bangsamoro Region. Ang uh, meron po silang uh,